Good morning. Ito po yung bahay namin sa aming probinsya. Ayun, sobrang sira-sira na. Kahit sira na, okay lang. At least meron tayong tinitirahan. Kahit sira na ang ating mga bongbong dyan. Kasi inakyat ng anay. Yan o, ginawa lang namin ng yung kural niya kasi pumapasok yung mga manok. Nilagyan lang namin ng harang ng yung plastic na screen at trapal. Tapos yan ang likod namin sa bahay, sirang-sira na. Okay lang kahit sira, at least may matutuluyan pa tayo. Yan yung sliding na yan naman. Diba ang ganda oh. Gawa lang yan sa kawayan. Ito yung lamisa namin, dyan kami kumakain. Yung upuan namin. Itutour kayo doon na, sirang-sira na dyan. Yan yung sa loob namin sa bahay. Sobrang kalat talaga. Kasi oh, sirang-sira na yan sa itaas na. Oh. Diyan kami matutulog. At least meron pa tayong matutulugan dyan. Kahit sira na. Kahit paano naman. Kahit anong hirap ng buhay, kakayanin natin. Yan lang sa loob ng bahay namin. Kaya nga ako nagsumikap ako dito yung mag-vlog ko para makaahon. Hirapan kahit konti lang. Ito yung mga alaga naming manok na native. Yan, makikita niyo sa labas, di ba? Ang ganda na. Ang ganda kahit trapal yung sa gilid, oh. Tinalagyan ng trapal ng harang. Tapos nakamakan lang yung bubong. Itutour namin kayo sa aming bahay. Yan oh. Yan sa labas. Diba? Ang ganda. Hindi ko ikahihiya ito yung bahay namin. Kasi sa probinsya kasi kayo wala namang magawa kasi wala ka namang trabaho. Ito, kaya soon mapaayos to. Yan o, kahit Kahit sira-sira na yan, oh, mas okay lang yan. At least may bahay pa tayong tinutuluyan. Oh, dyan, yung banda sira talaga yung bubong eh. Natanggal yung amakan kasi inakyat ng anay. Yan. Diba? Ganyan lang yan. Pero masaya kami dyan na namumuhay. Diyan oh. Di bale sira, at least may tinutuluyan pa din na bahay. Binibilhan lang namin ng trapal na temporary dyan. Yan lang yung pinto namin oh. Gawa lang yan sa kawayan. Soon maayos na dyan. At least may bahay po tayo. Hindi tayo nakatulog dyan sa saan saan lang. Konting tiis-tiis lang tayo dito. Eh, wala naman tayong mga ano eh. Nandyan tayo sa probinsya eh. Wala man tayong magawa kasi hindi naman tayo po nagtatrabaho. Di. Unti-unti lang natin yung ayusin. Baka so makabili ng pako. Ayusin ko yan. Lagyan ko na yan ng kawayan dyan. Yung bumbuka na dingding na amakan. Dyan banda.